Napansin niyo ba? Bakit puti ang uniforme niyo? Ano ang ibig ko sabihin doon? Linis. Alam niyo,
Vivian Ang, Youth Committee Vice Chairman Miz Sofia Tan, Youth Committee Mister Jerry Chua, Mister Sunny Sun, Miss Shirley Lamoon, Secretary Mister Peter Chua, and Chai Hong Yu, and the member Mister Jindong Chai and Mister Ling Ho. Sila po ay nag-donate sa atin ng Z five hundred model Kawasaki at ang mga uniforme pong suot-suot ngayon ng ating mga M T P B.
Relax lang. Baka masermonan tayo.
Ang ating pong minamahal na lungsod ay magbibigay po ng Certificate of Appreciation para po sa ating pong mga kaibigan. Director Dennis Viaje. Muli po palakpakan po natin ang Federation of Filipino-Chinese Association of the Philippines, headed by their chairman, Mister Zhao Xiping. Thank you so much. Federation of Filipino-Chinese Association of the Philippines. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Muli po sa lahat po ng ating pong mga empleyado ng Manila City Hall, maraming salamat po sa inyong lahat. At simulan po natin ang ating Lunes ng may ngiti sa ating mga labi. Muli po, maraming salamat po sa inyong lahat at isang magandang umaga po.
Swerte na makakuha ng big bike na to. Dalawang motor.
Kasi, Director. Papansin nyo ba? Bakit puti ang uniforme nyo? Ano ang ibig ko sabihin doon? Linis. Alam nyo, anyway, alam nyo, di natin masisi ang taong bayan. Marami silang experience na hindi maganda. At ang taong bayan din, iba-iba. May marunong sumunod, may nalito, o meron talagang feeling anak pinagpala. Ayaw mahuli. Kahit na mali, ayaw mahuli. Ang tawag natin doon, hard loser, naliligaw, nalito, o meron naman talagang walang kasalanan na biktima. Ngayon, how can we cure? Paano natin mababago ang impresyon ng tao? Maramdam natin ngayon na ang M T P B handang handang umalalay. Ito yung pagbabangon natin ang ating puri bilang ahensya. Ang uniforme ko'y maputi, malinis, pati ang aking Gagawin ko ito para sa lungsod ng Maynila, para sa mamamayan, at bibigyan ko ng dignidad ang aking pamilyang uuwian mamaya pagtapos ng trabaho. Yan ang simple kung bakit. Pangalawa, bawal natin yun. Kasi pag, pag nakitang uh, nililibag-libag yan, eh kayo din yan pagkatapos. Naniniwala ako sa inyo. Hindi perfecto ang gobyerno. Ako rin, hindi ako perfecto. Si Director Biyahe, hindi rin perfecto. Lahat kami, lahat tayo hindi perfecto. But at the very least, gawin natin mainam at epesyente na naglilingkod. Okay? Wala naman kayong dinadala sa akin. Tama ba? Meron ba kayong lingguhan dinadala sa akin? Wala po. Di wala na kayong pagbibigyang edit party. Tama po. Tama mali? Tama po. Sabihin, ibangon ninyo ang sarili, ang inyong pag- Nahuli. Sa tingin ninyo, talagang naligaw lang, nalito lang. Dalawang bagay lang gagawin nyo. Tuluyan ninyo or gabayan ninyo. Tuluyan nyo or tulungan. Walang nyangga. Walang nang uh, usap-usap. Alam mo, sir, mahaba pila sa City Hall. Alam mo, sir, isang linggo doon. Wala na. Kung sa tingin ninyo, naligaw lang, tulungan na. Mano pa kung halimbawa, dumadako lang dito sa Maynila, hindi naman kabisado. So, ang main purpose and objective, objective natin pare-pareho, tulungan ng tao. O yung mga tulongges, talagang uh, makukulit. O lahat ha, ito ngayon ha, isang linggo, wala kayong gagawin. Lahat ng intersection, hindi pwedeng gulungan ng gulong ang pedestrian lane. Sabihin, sawayin ninyo. Pausugin ninyo. They must respect pedestrian lane. Bakit ko pinagagawa sa inyo yun? Ano? Alam nyo ba kung nasaan ang pamilya nyo ngayon? Hindi nyo alam. Tama, mali? Baka tumatawid din ngayon yun. So you do it for your family, you do it for the people, do it para sa kaayusan ng Pilipinas. Sawayin ninyo. Basta pag pumasok sila sa Maynila, from Vito Cruz, ha? R. Papa, R ten, Juan Luna, Maceda, sa Sementeryo, Espanya, Boulevard, Kalentong, Lahat, pag pumasok sila sa Maynila, kailangan nila irespeto yung pedestrian. Okay? I'll see you soon. Huwag kayong kabahan na wala kayong susweldoin. Huwag mag-alala, hindi kayo nag-iisa. Hindi, totoo yung sinabi ko kanina, but uh, uh, gagawa tayo ng paraan. Ha? Mark, pare, good to see you again. Oo, kasama ko lagi.
Si Yawi, good morning.
Yes.
Boss, good morning.
Hello, my dear.
Science Reyes.
Asan yung camera?
Maraming salamat.
Boss, pa-picture, boss. Boss, pa-picture, boss. Boss, pa-picture, boss.
Ayun nakaraan.
Thank you.
Hindi, yung mga alalay.
Yung mga alalay daw. Gawa ganyan eh. <laughs> Paano? Ang dami kasi nakasunod talaga to talaga Yorme, sobra. Nagugula na si Yorme.
Oo, dami pa.